Mag-open kami ng mystery sack. Kumuha kami ng mystery sack para sa
Dyan.
Lord, i-bless mo po ang laman nito. Sana magaganda po. Akin na. Bless mo, bilis. Pray mo to, be. Pray mo. Sana po maganda ang laman niya.
Ano?
Ito po, parcel.
Okay.
Opo. Sana po maganda ang laman niya. Ito na. Yay! Unang parcel. Isa, bibilangin muna natin. Alis ka dyan, ilalagay natin.
Bayan, bagal eh.
1, 2, 3, 4,
Ay, pero
Mama, 5,
5, 6, 7, ang 8 na yun, 8, 9, 10, 11, ito, 11, 12, uy, ito, 12, 13, 14,
7, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 7 yan, 13,
Opo.
15,
Laoy.
15, 16,
16, 17, <laughs> well, cellphone, 17, 18,
17,
Liit.
Ay, ako tani.
19, 20, 21,
19, 20, Mama, hulog.
53, 54, 55, 56, 57,
For iPhone 6. Ayun o, for iPhone 6. Oh, tignan mo.
Ay.
58, 59,
Ay! Ay!
Arte naman ito.
60. 61. Oh, di ba? 61 parcel. Wala na.
Lipstick wala. Ito muna.
61 parcel siya, guys.
Ito muna.
Ayan, wait lang.
Jesus, sir.
Ang dami niya, guys. Mag-open na tayo.
Masundot naman yung anak mo. Ano ba yan?
Malis ka kasi dyan, Bella.
Ano yata yung tenga niya?
Hindi. <laughs> Jenny!
Oh, ito.
Mama, kay, Mama, akin yan?
Opo.
Akin. Mama,
Wait lang, Bella kasi. Wait lang.
akin pala yan, Mama.
Ayan, galing mga RTS to eh.
Opo. Opo.
Ano, Lanao, mga
Wow, akin na.
Wait lang, bibigay ko kay Mama.
taga Mindanao yung iba.
Sige, tay.
Opo.
Mga taga Mindanao yung ibang item. Hindi na nakukuha.
Ano yan?
Ayan. Magic Lip Serum.
Hey!
Magic Lip Serum.
Ito, taga Laguna.
Laguna.
Yan, guys. Ang dami niya.
Ano yan? Lipstick.
Lipstick ulit.
Patingin? Ah.
Dandahan lang ah. Dandahan, baka
Wow! Lipstick eh!
Wala pa.
Ate Kayla!
Uy, gold!
<laughs> Yung la, yung ano mo la.
Ay, gold!
La.
Saan? Saan ang gold? Taga saan yan?
Wait lang, ano ba to?
La, tingnan ko tulad ng lipstick mo.
Oh.
4 pieces set. Hindi ko alam kung ano yan.
Mama.
Patingin. Ay, putek.
Gold. Sa ano yan eh? Sa cable yan eh.
Sa table, ayan. Uy, may wig!
Ano yan?
Pwedeng pwede to pang ano, JS Prom.
One.
Diba? Mabebenta yan sa JS Prom.
Uy, ito yung ano, relo.
Ay! Mama!
Oh,
Buksan!
Vicencio Mabag. Mga Todo Laguna ulit, o lipstick.
Tingnan nga.
Uy, huwag nyo ano yung napambenta natin yan.
wait lang.
Walang hihingi ah.
Bibili.
Hindi rin.
Yan, bibili kayo ah. Ayan. Oh, meron pa dito. Relo!
Wow, galing ah.
Uy, may relo tayo!
Oh.
May relo ka, guys!
Tingnan mo yung kulay niya kaiba.
Napapanood ko lang dati mag-unbox.
Oh, buksan mo.
Pwede ko kabili, Mama!
Napapanood ko lang dati. Uy!
Hindi, ikutin mo.
May ano, bracelet.
Ay! Ay!
Patingin. Uy.
Akin na!
Oh, bibilin ko yan.
Uy, mamaya na, ilagay niyo muna dyan. Bibilangin natin mamaya para alam natin yung price. Si mama parang ano.
Tingin kaya ate.
Wow! Ang laman ako na kay baba ko!
Oh, ito.
Kasama na SM.
Oh, relo. Yan.
Oh, akin na lang.
Ulit! Oh, wait lang!
Uy, no na.
Mamaya! Uy, lain baka masira! Oh, nasira na!
Ay, akin na lang yan.
Grabe ka! Mamaya na! Magbebenta pa nga tayo ng mga assorted items ang tawag dyan eh. Sinisira ni Lola, no? Parang tanga. Nakikipag...
Uy, akin muna.
Oh, big eye! Black emerald. Ano to? Eyeliner.
Wow, okay.
O, yung malalaki kasi inaabangan to ni Mama. Ito muna.
Patingin.
Ayan. Guys, manood kayo guys ng ating live mamaya. Uy, ang dami! Ipis!
Mama, mama tayo!
Oh, bibili na yan.
Eh?
Bibili na, bibili natin.
Mama, akin yan?
<laughs> Opo.
Opo.
Oh, yan ba?
Ano yan?
Kumay?
Mama, akin yan ah!
Opo.
Akin ang dami yan.
Hindi ko alam kung ano to eh. Tagalaguna. Ang dami. Siya pa rin oh. Nag-order ni ano.
Kawawa naman siya.
Ano yan? Parang damit.
Hindi ko man. Bakit mo, mama? Oh, ma, akin na lang.
Ang ba?
Ala, ang ganda. Mama!
Add to cart. Ayan.
Uy!
Oh, oh,
<laughs> Uy, pang-ipon! Akin na lang to.
ako na lang.
Ha?
Parang tanga, binibenta yan.
Oh, ikaw na magbalik.
Ikaw naman.
<laughs>
Bubuksan ko pa nga yung iba eh.
Eh.
Ano yan?
<laughs> Ikaw naman.
Kaya, mama.
Ayan. Oh, tempered glass. Yan, sa mga gusto ng tempered glass. Ano lang to siya eh. Tempered glass na ano.
Bella! Mama! Oh, ito.
Yung malalaki nga muna.
Ano, wait lang. Ito muna, oh.
Bella, ito.
Ah, ito.
Ito daw, sabi ni Bella.
Ayan, ano yan, oh?
Tempered glass yan. Basahin mo. Oh, ay. Ano to? Parang ano, higpitan na. Higpitan. Tangina, hindi ko alam yan. Ito mo ang sombrero.
Parang baliw naman to. Ano yun?
Eh, sombrero. Eh, ang ganda. Tag life.
Kay Papa yan, ma! Kay Papa!
Tag life.
Hindi.
Kasi alam mo, pag nagbigay ako kasi doon, ubos yun, ano kakainin nila mamaya.
Ano yan, te? Ano yan?
Ito, ah.
Kaya hindi ko inaalok doon sa labas.
Ay, bye sa'yo.
Hoy, may LCD. LCD to kasi may ano siya, item.
Uy, gagi. Galing ah.
Hey!
Oh, ito.
Wag na, bukas na nga yan eh.
Anong bukas dito?
Hayaan mo na yan.
Bye!
O ba?
Guys, may bag din. Uy, alis kayo dyan.
Halika, upo na tayo!
Oh, belt bag.
Upo tayo, halika.
Belt bag.
Parang yung kay Daniel.
Oo.
Ang ganda nito, mas maganda to. Makapal.
Akin na, patingin na kay.
Oh, ito.
Eh, ilusot mo ulit, ma.
Wow! Ito mo!
Ito sa akin, sa akin.
Ilusot mo ulit, ma.
Oh, ito, mas ulit.
Oh, ito may relo ulit. Kinapana nila. Oh, may relo ulit.
Oh, wala, yan na.
Ah, dalawa na, akin isa.
Ah, bigyan mo.
Oh,
Oh, ilagay mo yan.
Ate, open na natin. Ano ba naman?
Wow!
Sini.
Ano to?
Huwag kayong mag-away. Hindi yan i-open ni mama.
Open ko na.
Sino?
Patingin ako.
Ha?
Sino?
150. <laughs> Oh, ayan na.
Ano yan?
Ah, beauty, emerald.
Uy, meron.
Ayan oh, cream.
Adam!
Uy, asan na ito? Ito.
Ito pa, guys. Marami pa tayong i-open. Ang dami pa niya, no? Uy, may bra! <laughs> May bra, dalawang bra.
Oh, ito.
Ang galing.
Pati nga ako anong size.
Nakikita ko lang yan na mag-open yung mga, ano eh, mga supplier ng
Ang size 34 yung isa, 34 din.
Mama, natangkay na ako.
ganito eh. Uy!
Mama,
<laughs>
Ano yan?
natangkay na!
Pika, silver!
Opo, tinanggal nila lang yan.
Taga Mindanao, jewelry. Ate, tabi, ano mo to, isiksik mo to dito. Oh. Ayan.
Yan sa loob ng bag.
Yan. Huwag sa loob ng bag yung makikita natin.
Wala pa.
Oh, ito, tagas RPS na siya.
Ay, cellphone yan ha? Cellphone? Opo, taas, back, over.
Ano?
Tempered kasamang ano.
Case na may tempered kasama.
Uy, ang galing.
Ay, tama.
Patingin.
Ay, parang katulad kay Papa, oh.
Ano yung unit yan? Parang kagaya sa akin ah.
Ay, cellphone!
Ha? Hindi ko alam kung anong ano to.
Oo, pwede.
Pero ano.
Huh? Cellphone? Ayan.
Infinix Note 12. Ayan,
Ate, di ba ko?
Uy, ang ganda ito, bro.
ilagay natin dito.
Bibili ko.
Naubos na pera mo.
Ano naman?
Ah.
Design na bigay.
Infinix Note 12. Ayan, oh. Poco 65. Wag, huwag nyo ano yan.
Sira.
Baka masira.
Lagay mo sa supot yan. O, balik mo dito.
Oh, yung likod ko.
Da, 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 da.
Sabi mama.
Poco.
Yay!
Ano pa? Wala na
Yan ay malaki, ano yung malaki?
Opo na, mama.
sa motor yan. Ayun, oh, kunin mo yun, oh.
Phone ko eh.
Tama.
Phone break.
Bang twist yan ah.
Foam bricks. Ay, baka bilhin ko ni Ate Ashton. Bricks foam. Oh, bricks foam.
No, puro pa dito.
<laughs> Para kay Tita Rin. Oh, lagay mo dun sa gilid. Bricks foam sa Shopee pa.
Kay tita na yan.
Oh, ito. Ano pa? Case.
Tita ne, tita ne.
Case.
Ito, phone case.
Ah, kay tita ne din yan ah. Alam ko na yan eh.
Ito ulit, case.
Kay tita ne yan. Oh, pwede yan, pwede yung, ito yan oh. Pero.
Oh, phone case.
Ang ganda niya, no?
Ba?
Ay, kay ano? Parang
Oh,
Ay, bibigyan ko yung kay
katulad.
ito ulit, phone case.
tita ne ah.
Oppo A3s.
Ito ulit, phone case.
May tali ito eh.
Puro kaya ano.
Ang daming phone case.
Bibilin na lang nila to.
La,
Uy, ang ganda. Kay Ate Ane.
Kasi kailangan natin magkayod kasi may ano pa kayo, may field trip pa kayo.
Uy, ang ganda. Uy, hello! Ma!
Uy, ano ba?
Ayan yung nakikita ko na. Ayun, akin na lang to.
Ang ganda. Ano ba yan? Akin na lang, akin na lang.
Ito pa.
Ay, bak yan, bak. Ay, ano ba yan?
Itago niyo yan kay bebenta ni mama.
Ito.
Eh, ano to?
Ito din ang phone case.
Oo. Ako din?
Mabili ka pa ng isang ganito. Uy, pang iPhone.
Oo. Ah. Ah!
Benta ko ito.
Benta mo, magbenta ka rin sa kapatid.
Ikaw din?
Oh, phone case ulit.
Ako.
Oppo Reno 5. Reno 5. Oppo Reno. Oppo Reno.
Wala, baka pwede sa akin.
Ano ba?
Oh, phone case na naman.
Uy!
Ay!
Ano ba yan?
Talaga naman! Huwag makulit! Yan, phone case na naman.
Yan. Ay, teka no.
Okay na.
Oh, bra!
Bono ko doon.
Oh, may bra.
Ay, hanapin mo na yan.
Ano to?
Wow. Pang baby mas tayo.
Huwag niyo ano yung mga pang cellphone.
Opo. Opo.
Ha?
Ay, ayan. Ayan, kakilitaw.
Ano ba yan?
Ayan. Oh.
<laughs> Ano ba yan dyan? Nakakatakot ah.
Nakakatakot naman yan. Nakakatakot.
Natatakot pa.
Control pala yan eh. Takot. Wow.
Dito lang yun ah. Balawag.
Wait, sasabihin ko kay Papa.
<laughs> Ano to? Sa motor to eh. Ito ba yun? Lagayan niya?
Ang akin na yan.
Yan ako, yan.
Uy, wag! Matutusok ka!
Baka may laman pa sa loob.
Matutusok ka dyan.
Aw. Aw,
Winchi, comes Winchi.
Baka meron pa dyan.
Ito muna.
Pangit!
Ping, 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 ping.
Ano to?
Damit.
Ping, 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 ping.
Ayan, hindi binuksan mo.
Ping, look, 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 look.
Uy, wala!
Oh, Happy New Year!
Gagi, wala din.
<laughs> Siguro hindi ano, hindi umabot.
Apa yaya? Apa yaya? Apa yan?
Hala, ma, ang ganda.
Uy, ang ganda.
Pwede na to sa akin.
Lahat na lang sa'yo.
Ganda naman naman.
Siyempre, maabot ng ano nila, hindi na nila kinuha.
Ano yan ah?
Wag, huwag niyo ano yung cellphone ko.
Ano na yan?
Ano to? 51 mm tube type canister.
Sa motor to eh. Picturean mo nga ng cellphone mo yung ano.
Kailangan din ng shampoo.
Ay, kahit yung cellphone ni Bella yung description para pag tinapon.
Kaya, diba? Ang laki.
Ano to? <laughs> Sa motor to siguro. Pambutso. Ay, lumabas.
Tawag
Para saan to?
Picture ko pa?
Ay, oo.
Oo, oo pala eh.
Wait lang, be.
Oo.
Yan, ito rin ata tambutso. Pati to ate, picturean mo yung description niya.
Yung product name?
Big Elbow and LTO. Not pouch size. Yan.
Mama.
Bigyan mo.
Diyan mo lang, oh.
Oh, may mga order na.
Saan?
Diba?
Yung order mo daw. Uy, ang dami naman. Ay, ganito yung ano.
Meron na?
Order namin dati. Laman naman ang isa.
Ano ba?
Mahal siguro yan. Ay, magpamahal.
Meron pa. Tara.
Oh, yun.
Ay na.
Oh, picture mo.
Ano ka? Ito pa.
Ito.
Wala ka lalaman eh.
Yan, ito naman. Anong ano nito?
Kaya.
Ah, JMT.
Ito, akin na dito, sa sako.
Yan mo na kinilalaro pa naman nila.
Ano to? <laughs>
Nasa loob ba?
Ay, sige na. Balo kita. Okay.
Ano kasi buma?
Uy, huwag kayong mag-away!
Ito kayo ng karton.
Bing, bing, bing.
Hindi ko alam kung ano to. Ano ba to?
Bing, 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 bing.
Tingin.
Oh, 1, 2, 3, ako tuloy. Bing, bing, bing. Bang, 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 bang. Bang, bang.
Tin.
Bang, bang, oh, oh, E.
Oh, pang ano, pang nails.
Bing, bing, bang.
Uy, ganda. Bella.
That's nice. Wag, akin yan eh.
Limited parcel to ah. Oh, tempered glass ulit.
Mama sama ka mama
Tempered glass.
Ano ganda?
sama kamay ko yan, ma.
Oh, ilagay mo muna dyan. Para sa ano yan?
Ba yan? Pang iPhone?
Oy, oy, bayarin kita.
Oh, ano to? Uy, para sa earbuds. Lagayan ng earbuds.
Da. Ano ba yan? Hindi kasi mas. Cute.
Akin yan eh.
Yan, make-up.
Mini. No.
O2O.
Ay! Ma, buksan ko na.
Mamaya.
Mamaya, mama, mamaya muna eh.
Mama? Bella!
Kaya kasi. Oh, pink flash.
Mamaya.
Hello!
Mamaya.
Ang ganda! Uy, ano yan? Tinted ano yan eh?
Mamaya muna yan. Mamaya.
Hello?
Pink flash.
Mas tingin foundation. Yeah, akin na to.
Ito pa, pink flash.
Magkano to?
Ano ba yan? Uy, hindi ah. Grabe ka naman.
Uy, blush! Ma, ito yung sinasabi kong ano. Gusto kong blush. Wala.
Ayan na naman. Baka maitago kayo <laughs> ikaw ha. Oh, ano to?
Ma, bibilin ko to ah.
Pang ilaw.
Bebe, bebe, ang dami labi. Mana sa'yo. No.
Uy, parang baliw, Bella. Ba't yan?
Pero sarap magbukas sa parcel. <laughs> Uy, pang baby, Iverson.
Uy, pang baby oh.
Jordan Iverson.
Mama, pang baby yan.
Ayun, benta natin sa kanila yan.
Ah. Pang baby yan kay Katuta yan.
Ay, tago ko to kay Alex.
Ilagay mo muna dyan. Oh, make up.
Mama,
Uy, make up oh. Be oh.
Mabasag. Oh my God, mabasag yan!
wake up ko yan.
Mabasag, ilagay itago muna.
Nay.
Tago muna ako.
Wake up ko yan.
Oh, pang gel
Pink flash din to.
Ay, wake up ko
polish.
Opo, mamaya na.
yan ah. Wow, wake up ko yan.
Na mabasag, oh.
Wake up ko yan tuloy eh. No?
Opo.
Wake up, hindi siya wake up.
Okay, okay.
No? Akin yan sa'yo.
Para sa Vivo Y16.
Anong sa akin ito?
Oy, make up na naman.
Wake up pa naman eh.
Uy, mahal to ah. Blackhead mask, R-Top R. Ayan oh. R-Top R.
Yung wake up tuloy yan eh. Wow, wake up ah.
Oh, yung pang couple. Couple.
Corny.
Oh, ito pang couple din.
Ay, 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 oh.
Nagagaya sa show ko.
Ay, ay, kita ba?
<laughs> Corny mo ah.
So, oh.
Tatay, ano ba yan?
Yan lang.
Ala?
Wala.
Ayan.
Wow, akin yan.
<laughs> Kay Bella na daw.
Akin na lang yan yun. Akin na.
Eh.
Uy, ano? Tingnan mo.
Huh?
Magkano sa tinda nito isa?
35.
35 isa. Ayan, oh. Ang dami.
Ala, akin to ah.
Ayan.
Ay, akin yan.
Ito kay Bella, ito kay Ate Karylle.
Ito yung kay Ate Carla.
No.
Ano to? Hikaw.
Patingin.
Hikaw.
Ikaw ko yun eh.
Wag, bawal yan kanya.
Ano to?
Ba, akin na.
Grabe, mama.
Wait lang, papakita natin sa Shopee to.
Friendship bracelet?
Hindi, letter E, letter H.
Mama, akin.
Ala, akin na.
Akin na.
Letter H, letter D.
Ay, akin yan ah.
Ano yan, higaw?
O, pang D, dominador.
Wow.
Ma, bibili ko to,
Para sa ano?
Ay, akin yan
ma.
Chain yan.
eh. Hey.
Huwag ka kasi munang ano dyan.
Ano ko yun? Hindi na tita pang hilam ah.
Ano to? Para sa cellphone, pang ano, sugal nyo.
Ito na lang silo ako para sa silo yan eh.
Pang ano to?
Uy, ano to? Sa
Wow!
Oh!
tenga.
Wow!
Tapos, ayan na naman, relo.
Ano yan?
Wow! Ang dami sa akin ah. Akin na.
Babili ko na to.
Wow, wake up ko yan ah.
Uy, makeup.
Tuloy. Wow, wake up ko.
Pangkilay.
Uy, papansin.
Ano ba naman si Bella?
Oh.
Mascara.
Ay na.
Mascara ma. Eyeliner.
Oh.
Ay na, ay na ko.
Wala na. Ang dami ko ng pang-flex. Sa Shopee pa.
Eh, ang
Ang dami ko ng pang-flex. Nasaan na yung ano dyan?
ay, akin yan!
Hanapin mo nga yung ano dyan.
Yung.
Man.
Tempered glass natin. Hanapin mo yung ano dyan.
May ka na kain.
Lumos.